Ikaw ba ay binaliwala na ng mahal mo? At sobrang nagkamalabuan na ba kayong dalawa sa isa't isa? At halos wala na siyang pakialam sa'yo. Kaya ngayon ay nararamdaman mo ang sobrang sakit at lungkot dahil sa nararamdaman mo na hindi na talaga maaayos ang relasyon at samahan ninyong dalawa ng partner mo. Kaya ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual. Ito'y simple lamang at napakadali pong gawin at ito'y napaka-epektibo at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Nang sa ganon ay habang buhay, magmamahalan kayong dalawa ng partner mo at manumbalik ang pagmamahal at nararamdaman ninyo sa isa't isa. Ngayon, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At sa ibaba, isulat mo ang pangalan at apelyido mo ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang masulat ang pangalan mo at ang pangalan niya, ay kumuha ka lamang ng isang rose petal, dried o fresh na rose petal ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, ilagay ito sa papel na sinulatan mo at kunin mo ang pabango mo. Maglagay o mag-spray ka ng pabango sa papel at sa rose petal. At pagkatapos ay balutin ang rose petal, itupi itong papel at saka hawakan saglit, ilapit sa baba mo. Pakaisipin mo siya ng mabuti at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. Kahit anong gusto mo para sa relasyon ninyong dalawa ng mahal mo, ay pwede mong ihiling sa ritual. Basta gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At pagkatapos ay iipit itong ritual sa likod ng case ng cellphone mo o di kaya sa wallet mo o sa bag mo o sa bulsa mo at dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At paniguradong manumbalik ang pagmamahal ng partner mo sa'yo. At habang buhay, magmamahalan kayong dalawa, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At itago itong ritual pang matagalan. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.